Mo na, bilisan mo na, tanggalin mo na to.
Hindi pwede.
Ano ba to?
Hindi ka ba humingi ka nga ng tawad sa Ama, magbalik loob ka sa Kanya.
Ano ba to? Ano to? Sakit!
Jesus, salva me.
Ah!
Sige.
Tama na, ayoko na. Tanggalin mo na.
Oh, eh paano? Paano? Hindi ka na.
Tanggalin mo na.
Sumuko ka muna sa Ama.
Ah, sakit na ng ulo ko.
Sumuko ka sa Ama. Sumuko sa Ama.
Ayoko.
Ama, ikaw po magtanggal sa
Ah.
Sayang to.
Ah.
Ama, kayo po magpasya, Ama.
Ah.
Ano? Oh. Oh, ano? Oh, ano? Hindi ka susuko?
Hindi pa. Hindi pa.
Oh, gusto mo ilapit ko sa ano?
Hindi pa. Ay!
Ano? Ano? Gusto mo?
Ayoko.
Oh, hindi ka susuko sa Ama?
Hindi nga.
Ay, mamamatay ka. Pag hindi ka sumuko, ibig sabihin, sukdulan ng kasamaan mo sa kanya.
Hindi, hindi naman.
Oh, eh bakit nagbibigay ka ng sakit sa mga tao?
Wala nga.
Oh, pag hindi ka nagbago, ano?
Wala.
Pag hindi ka nagbago, ganyan ulit sasapitin mo.
Ah.
Pag napasamba ka ulit, oh. Kaya nga magbalik loob ka sa Ama.
Oo. Hindi naman ako masama.
Oh, eh bakit binigyan mo ng sakit?
Wala nga.
Ay, hindi pwedeng wala. Ano, bakit naiinggit ka?
Hindi.
Oh, eh sino nag-utos sa iyo niyan?
Wala nga.
Oh, eh sino ka ba? Ano ka ba? Ano ka?
Wala.
Ano ka?
Wala.
Aswang ka?
Hindi.
Ay, ano ka?
Aswang ka dyan.
Ay, sino ka?
Hindi ako aswang.
Ay, ano ka?
Tao.
Oh. Oh, bakit mo binigyan ng sakit yan? Kanino ka kumonekta?
Wala naman.
Sino nag-utos sa iyo? Kanino ka nagpagawa? Ha?
Ayoko.
Nagpagawa ka? Sino? Sino ang inutusan mo?
Wala nga naman.
Oo, eh bakit meron ka niyan? Ba't nananakit ka ng mga tao?
Bigay lang to sa akin.
O, sino ang nagbigay sa'yo?
Basta binigay.
O, sige, wawasakin natin yan ha. Yung kakayahan mo ha. Lahat, Ama, sa pahintulot mo po, Ama.
Oo, tanggalin mo na nga. Tanggalin mo na nga yun.
Lahat po ng kakayahan nito, kung sino man po, Ama, ang nagbigay sa kanya ng kakayahan, nawa po may mawasak sa pahintulot mo po, Ama. Sa Tor, Arepo, Tenepo, Terarutas, Kailorom, Ignis, Pila. Wala ka ng kakayahan, ha? Tsaka yung kumukonekta, yung kinonektahan mo.
Sino ba kasi yun?
O, sino ba kinonektahan mo?
Hindi ko man kilala yun eh. Binigay niya lang sa akin.
O, eh, bakit nagpapadala ka sa gano'n? Hindi mo alam, masama yon yung binigay niya sa'yo.
Kaya nga, wala lang.
Bakit tinanggap mo?
Gusto ko lang itry.
O ba? Hindi, ngayon, natry mo.
Ayoko na pala. Ayoko na.
O, kaya nga, humingi ka nga ng tawad sa ama. Humingi ka.
Opo.
Humingi ka ng tawad sa ama. Ama!
Ama!
Patawarin niyo po ako.
Patawarin niyo po ako, Ama. Hindi ko po sinasadya. Ama, tawarin niyo na po ako, Ama. Pinagsisisihan ko na po, Ama. Hindi ko na po sinasadya. Sorry po, Ama. Patawad po. Tanggalin niyo na po ito. Ang sakit-sakit na po ng kamay ko, Ama. Tanggalin mo na. Hindi ko po sinasadya, Ama. Patawad po, Ama.
Oh.
Sa ginawa ko, patawadin mo naman ako. Hindi ko naman sinasadya. Nadala lang ako. Hindi ko nga alam kung ba't ko ito tinanggap. Nakakaya mo naman yung nagbigay. Bigay ng bigay. Pangit pala. Hindi pala maganda.
Kaya nga, kasi nalilinlang ka.
Sinasaktan lang ako. Ang sakit-sakit na eh.
Nalilinlang ka kasi akala mo maganda yung ganyan.
Tanggalin mo na nga ito. Ayoko na nga dito.
Oh, sige.
Nakakaiyak mo talaga yun.
Totoo ba yon yung paghingi mo ng tawad sa ama?
Oo, totoong totoo yun. Ayoko na nun.
Isinusuko mo sa ama ang iyong sarili.
Oo, pasaway talaga yung nagbigay.
Oh.
Buwisit talaga yun. Sakit-sakit ng kamay ko. Tangang-tanga niya talaga. Buwisit siya talaga. Ulaga! Sakit-sakit pala nito. Bigay-bigay pa siyang tanga siya. Tangang-tanga niya. Sakit-sakit eh. Tangang-tanga talaga. Sakit-sakit ng kamay ko.
Oh, wala na yung sakit ha. Natanggal mo na.
Oo, wala na. Tinanggal ko na.
Pag meron pa, pag gumawa ka uli ng ano ha, ng ganyang katarantaduhan ha, sa mga tao ha, mamamatay ka na, sabi ko sa iyo, papatatakan kita.
Oo, pasensya na. Oo, pasensya na.
Oh, okay.
Hindi ko sinasadya.
Ama, sa pahintulot mo po ama, tinataktakan po ito, itong gumagambalang ito.
Hindi ko sinasadya.
Sa oras po na siya'y mahuli ulit, nagpasampa sa katawan ng ibang tao, kamatayan na po niya ang magiging hatol sa pahintulot mo po ama. Sator arepo teret opera rotas, meyong verbum lusum tumilid magium angelorum, digesteum.
Ano na naman yan? Ano naman yan?
Yesua Masaya, Yesua Masaya, Yesua Masaya.
Ano ba na naman yan? Kasi ang sakit-sakit. Tangang-tanga talaga ng hayop na bumigay niyan sa akin. Ulaga.
Yan, may tatak ka na ha.
Ulaga-ulaga mo talagang hayop ka. Buwisit ka.
May tatak ka na.
Pagbigay-bigay ka pa. Tangang-tanga mo.
Ngayon, pag nagpasampa ka ha, binigyan ka ulit ng pagkakataon ng ama ha.
Tanga mo nagbigay ka, hayop ka. Dapat di ko tinanggap to. Ulaga ka talaga, hayop ka. Sino ka ba? Tangang-tanga mo.
Ama, sa pahintulot.
Pati ito, dinamay mo pa. Hindi ko naman ito kilala. Hindi ko naman kilala itong binigyan mo. Tangang-tanga mo. Sino ba yan?
Balik, Marisa. Balik, Marisa.
Oh.
Sino ba
<laughs>